Para mabuo yung kwento. Kaso nga lang, eto nga, nandito pa kami nangangampanya. Panay ang zumba ko sa iba't ibang barangay. Pambihira buhay ito. Kung paano ko napasukan yan. At hindi, pasasalamat lang ng mga senior citizens kasi sa Leyte noon na nakatanggap na sila ng social pension nila, yung 1,000 sa buwan para sa ating mga indigent na mga oldies dahil yun nga, kailangan ng gamot, pagkain, parating kulang. So sa wakas, nabigay na yung 1,000 a month, tapos natuwa naman sila na expand yung Centenarians Act at yung mga 80, 85, 90, 95, tatanggap na rin ng regalo kasi iilan lang naman ang aabot sa 100 years. So ngayon, nag-umpisa sila at bilang pasasalamat, nag-perform, nagsumba na nagsumba. Nagulat naman ako, pati yung mga PWD, sabi nila, kaya rin nila magsumba. Sabi ko, ano ba yan, naka-wheelchair, nakaka-nervyos kayo. Kasi, yun nga, medyo bitin. Yung lolos and lolas, kahit papano, natulungan natin. Yung PWD, yung mga solo parents, wala pa. So, yan ang dahilan kung bakit ako tatakbo ulit sa susunod na eleksyon. Nabitin lahat ng programa natin pagkat na pandemonyo tayo, yung pandemic na yan, panggulo, 2.5 taon, wala tayo halos nagawa. So, yun. At ang susunod, yung mga magsasaka rin, kung anong gagawin. Namimigay ako ng titulo ngayon eh. Tumutulong ako sa pagbibigay ng titulo. Nakakatuwa naman kasi batas ko yun, pinapaliwanag ko sa kanila. Eto yung titulo, pinaghirapan ninyo, wala na kayong kahit isang kusing na utang. So sa wakas, may titulo na sila. Ang problema sa mahihirap natin magsasaka, alam naman natin, hindi pa tuyo yung tinta sa titulo, nakaprenda na. Kaya <laughs> sabi ko sa kanila, alam ko naman, ang totoo, mangungutang na naman kayo dyan, kahit bawal. Kaya magtapatan tayo. Kailangan pa rin ng tulong. Ayun, isa pang dahilan yun, natulungan sila, yung presyo ng abono, ng krudo, yung diesel, yung makinarya, hindi naman nila kaya talaga. Parang sugal na yung agriculture eh, kaya kailangan tulungan talaga sila.